So what's up, Madlang Pimples? Ngayong araw ay ipapakita ko sa inyo kung gaano kasayang magkaroon ng baha dito sa Bulacan. So pagbaba ko ng Balagtas ay sumakay ako ng tricycle. At pagbaba ko, inabutan ko tong mga tumirik na motor na inaayos nila. Nagbayad ako ng 20 pesos sa tricycle kasi walang jeep. So para makatawid ako ng kalsada, kailangan kong sumakay sa tricycle na to.
Ano sasakyan natin? Ano sasakyan?
Patawid.
Kolong-kolong, nasa una.
Kolong-kolong. So excited ako kasi first time ko makakasakay ng kolong-kolong dahil sa baha.
Ay, kayo!
Ay!
Magkano yung ride dito?
Ano lang po? 20 pesos lang ho.
20 pesos tawid, no?
Opo. Opo.
Hanggang saan yung baha?
Ay ano, sa malalim na yan. Tatausin namin yan kahit matapakan na yan. Kahit puro bubog yan, nandito kami para tulungan kayo.
Yeah.
At your service.
Saan ba kayo, kuya? Sa ilang-ilang pa ako eh.
Ayun, hindi, ilang-ilang. Layo yung gago.
Kung hindi ako sumakay dito ay baka abutin kami hanggang bewang ng baha. Kaya kahit hirap yung bato ko ay na-enjoy ko naman ang mga view dahil sa ngiti at tawanan ng mga tao sa paligid.
Dito muna kami. Okay, mga panyo ho ah. Dito na po tayo sa malalim.
Medyo masakit ang sa leeg pero masaya. Pagkatapos ay nagbayad ako ng 20 pesos kay kuya.
Thank you, boss.
So kahit hirap at pagod ang mga Bulakenyo, nakukuha pa rin nila ng ngumiti at magkamayan at magkamustahan sa gitna ng hirap. Meron pa ditong nagtutulungan para maisakay ang motor.
Boss, hanggang saan yung tricycle? Hanggang saan po?
Hanggang Guiguinto.
Lalagpas ng munisipyo o hindi na?
Hindi, hindi na.
Magkano to? May mga 40. 40.
So dahil dalawa kaming sumakay ay 20 pesos lang ang naisip kong ibigay na pamasahe. Grabe kasi ang mga lubak dito sa Bulacan kaya medyo nahihirapan ang mga tao na gumalaw lalo na tuwing binabaha.
Salamat po. Dagdagan ko na ng 5. Mahirap ang ano. Ingat po.
Habang naglalakad ay nakita akong fire truck na to at naisip kong sumakay.
Pwede? Ito na.
Sa mahagdan yan.
Saan ba hagdan na to?
Ready na ako at excited dahil first time ko rin gagawin to sa buong buhay ko. Habang nakasakay ay nagtanong-tanong ako.
Saan ba kayo galing? Saan kayo galing?
Marami din talagang taong walang masakyan na gusto ring makauwi. Kaya malaking tulong ang fire truck.
So may mga area din na sarado na. Maraming mga lugar dito yung medyo lubog na. Dahan-dahan na lang talaga sa paggalaw kasi maraming mga bagay na nakaparada, maraming mga nakakalat. So merong mga diapers, may mga babasaging bote. So kailangan pag pumunta kayo dito and gantong sitwasyon, medyo kailangan nyo mag-ingat.
Sa huling tricycle na sasakyan ko pauwi ay unti-unting tumataas ang baha. Pero sabi nga nila ay kung wala kang magagawa, enjoyin mo na lang. Salamat sa panonood, Madlang Pimples!